Good morning, guys! Ay, good afternoon na pala. Magda-lunch out kami. And ito yung outfit ng dalawa. Ang ingay ng nilalaro ni Kyle. Nag-GTA siya ngayon eh. Sa PS4. Nabili na namin siya ng PS Plus. And ito nga pala yung outfit ng dalawa. Yung dalawa lang pinapakita ko. Show your outfit. Yan, yung kanilang Korean outfit. <laughs> Ayan. Wala nga kami, <laughs> ano ba yun? Hinit yung kapatid. Wala nga kami nabili ng pang ano, yung skirt na partner na pang Korean na outfit na ganyan. Hopefully today.
I'm gonna buy a skirt later.
Hopefully later. And pupunta kami ng Kyoto Ramen ngayon. Magda-lunch lang kami. Sinusulit namin nandito si Daddy para makaalis-alis kami. Say bye! See you later! Tapos pakita ko sa inyo si Kyle kung gaano siya kagaling mag-drive. Pakita kita gaano kagaling mag-drive.
Is he trying to
Ayan nilalaro ni Kyle. Yung GTA. Napakagaling niya. Napakagaling niya mag-drive. <laughs> Sige ba? Alis na rin kami, guys. <laughs> Wow! Caught on cam. Sobrang galing mo mag-drive talaga.
Yes. I'm never going to be able to sell this again.
Nga pala si Daddy, F na F niya yung mga bago niyang <laughs> gamit. Dala mo din yan, bago mong baunan.
Hi.
Bumili kami ng mga damit sa Regatta. Sobrang, ang ganda ng sale ng Regatta. Ang mura-mura. Pang 3 pants for 2,700. Tapos yung polo niya. Pa naka 5,000 ka pa, may less 600. Ay, nakita ko si Kyle, nakahubad. <laughs> Ganda ng damit mo. And then, pakita ko lang pala yung outfit ni Shobe. Pinakita ko to kanina. Pero ito yung nabili niyang, anong tawag dyan?
Very expensive coat or
Coat. Yeah, it's a coat. Nabili namin. Ralph Lauren yung brand. No coat. And nasa 11,000 daw to, guys. And we got it for 2,500 sa The Warehouse. Warehouse. Ayan. So, uwi kasi kami kanina sa pinuntahan naming Kyoto <laughs> Ramen. Sarado siya. Ang saya-saya sarado. Daddy, patingin dito ka nga. Labas ka. Tabi kayo ni Shobe. Ayan mo. <laughs> Oh, asa na yung ano mo? Yung bag mo? <laughs> Asa na yung bag mo?
Tapos na ako magaling sa ano eh. Sa school.
<laughs> Tapos ayan yung kay Shobe. Ang ganda niya. Ayan yung
Hogwarts.
Hogwarts. Parang siya nga sa Hogwarts.
Give it to
Ayan. Yan yung polo. Ay, ayan yung kanyang coat. Kaya grabe, kahit 2,500 to, sabi ko bilhin niya na kasi ang ganda talaga. Ang ganda ng coat niya. Medyo malaki pa nga yung kinuha naming size. Kasi sabi ko, dapat may allowance pa para pag lumaki-laki pa siya, kasya pa rin sa kanya. Can you put your hands in your pocket?
There are no pockets here.
Yeah, like that. Kaya ganyan. Yan, ganyan kaya. Wow, di ba? Oh. Bongge. O, ikot, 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 ikot. Uto, uto, uto eh. <laughs> Payag naman. Tsaka ang dami namin pinamili na mga shorts na high waist. Plus skirt na bagay dito sa damit niya. Ewan ko kung gusto niyang i-model. <laughs> Tignan natin kung payag siyang i-model.
Please fix the bed.
Pero ayan, yan yung coat niya. Ang ganda. 2.5 lang to. $195 yung original price niya.
Do I need to wash it first?
Yeah. Ito naman next outfit ni Daddy. O, di ba? Si Daddy may pa-model din today. <laughs> Diba? Madaling umalis na. And then ito yung model number 2 natin. <laughs> Ayusin mo na. And ito naman yung outfit number 2 ni Shobe. <laughs> Inayos-ayos ko ng konti. So, tinanggal lang namin yung coat. Tapos, ayan yung skirt. Yung pleated skirt na nabili namin sa Cash and Carry. 400 lang yan, guys. Natawaran ko ng 400. Turn around. Siyempre, naka-boots pa rin. <laughs> Anong klaseng turnaround yan? Ayan, ang cute-cute lang tignan. Si Achi ganito rin. Bumili rin kami ng skirt para sa kanya. Pero tamad mag-model yun. Tingin dito, anak, tingin. Say hi. Ayan. Tingnan natin kung papakita pa natin yung ibang mga binili namin. And then, ito pa yung isa namang binili namin. Dress siya na may kasama ng blazer. And this one is yung pink one yung kay Shobe. Si Achi naman purple. Kaso ayaw mag-model ni Achi eh. <laughs> Ayaw niya i-model yung kanya. Pero ganyan din siya. Parang shade of purple yung dress niya na flower-flower yan. Floral. Ay! Nagulat ako! Nagulat ako.
Keep that in! Keep that in!
Floral yung dress. Tapos, pag-straps lang siya. And ito, ayan. Pwede ka nang di mag-bra kasi nga may pads na siya. Tapos, ayan yung dress. Turn around ka, anak. Dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan turn around lang. Turn around na so kasi the back. Yan. Tapos, yung may cardigans na nga siya na, yan mas maliit lang na ano, na parang blazer nga lang. And this one naman, nabili namin siya ng 750 lang. Nakakatuwa yung itsura niya. Pakita ko yung kay Achi kapag, siguro pag nasuot na lang nila. Pero ganun siya, maganda. Okay, tatry ko na lang insert yung picture nung kay Achi. Ayan, ang ganda. Cash and carry lang to sa mga tiyanggi-tiyanggi doon. And ito naman ang ating next outfit. Actually, yung skirt lang yung binili namin. Yan, yung pleated skirt din and 400 yan sa cash and carry. Turn around, anak. Slowly. Tapos, yung suot naman niya na sweatshirt sa top. Kay Kyle yan. Na hindi na kasya siguro kay Kyle to kasi small to, nung maliit pa si Kyle. Nung cute-cute pa siya. And then, papalitan natin siya ng jacket. Pakita ko rin siya sa inyo naka-jacket. Nabili rin namin to kahapon na. Then, ito naman yung next one. So, tinanggal lang namin yung sweatshirt niya. Tapos, naka-bralette siya inside. Tapos, yung petrol na jacket. Turn around. Itong petrol, nabili namin ng 1799. Buy one, take one. So, kumuha kami ng size na para sa kanya. And then, yung isang size para kay Kyle. Yan. Open mo ng konti.
Yarn, yan, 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 yan ang itsura lang niya. Ang ganda ng jacket. Sobrang natutuwa nga siya dito nung kahapon. Naghanap siya kasi ng leather jacket. And si Daddy ang nakapili niyan para sa kanya. So, yan yung next outfit niya. Ang ganda. Sana all. Pwedeng magsuot ng mga <laughs> ganito.
In the Philippines.
Yeah. Ito yung batang mahilig sa jacket eh. Pansin niyo ba, puro jacket yung meron siya. Blazer, kasi yan talaga ang hilig niya. And ayan, tingnan natin yung outfit mo ulit. Pata natin. Yan. Smile. Ayan yung itsura niya. So, parang cheerleader tayo dito, guys. <laughs> So, yung skirt, 400 nga sa cash and carry. And then, yung jacket niya is 1799.
Oh, ito po yung manok ni Etang.
Tay, meron picture ko ulit, tay.
Manok ni Etang.
Sampalin kita dyan.
Oh, ayan.
Sampalin kaya.
Wow! Galing! Pang Chooks to Go! Ang galing-galing! So, ayun po. Ito po, double black. Double black.
Lasing ang vlogger. Ang vlogger ngayon.
Vlog.
Vlog. Balag, balag na yan. Vlog.
Ayan. Pang Chooks to Go yung hiwa ah. Chooks to Go chicken.
Welcome to my drunk, guys.
Welcome to my drunk.
Drunk vlog. Welcome to my vlog. Gag.
Vlog, drunk edition.
Welcome to my vlog.
Lagay mo dito vlog ah, drunk
I am drunk.
Vlog.
edition.
<laughs> Jessica, Buntis edition.
Welcome to my vlog. Vlog.
Hi, welcome back to my guys.
Sana umabot yung camera dito.
Ito? Ano ba magamit?
Lapit naman.
Good morning, guys! Happy New Year again. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog dahil nung New Year ay wala akong halos na vlog dahil nalasing <laughs> ang mami. Nilasing na mga kainuman. And itong itsura ng bahay ngayon, kakauwi lang namin kahapon from Mandaluyong.
Kaya naman ito, yung aftermath ng mga inuwi namin kahapon. And ito yung mga kailangan kong ligpitin dito. Ang gulo ng bahay actually. Pagising ko parang kung saan-saan na lang yung mga gamit. Itong mga towel, sinabit lang yan dyan kasi parang may isang towel na medyo basa. Kaya nilagay nila dyan kasi sinilagay namin yan sa bag. Inuwi namin from Mandaluyong. And kailangan patuyuin ng konti. And dyan na lang nilagay yan. Ayan lang naman ang magulo dito sa sala, guys. Yang parting yan. Dahil wala nang time. <laughs> Kahapon, pag uwi namin late na rin and pagod na. Kaya dyan na lang talaga nilagay. Wala nang isip-isip. <laughs> Dyan na lang. And dito pa yung luggage bag namin ng clothes. Tapos ito, clean laundry to. Kailangan ko tong i-fold. And ito yung videoke na bago ng mga bata na maliit. Ang dinala namin sa Mandaluyong, pa rin naman namin nagamit. Yung dati ko pa rin videoke ang ginamit namin, yung malaki. Kasi naka-ready na yun doon. And this one, mga na-fold ko na laundry. Kailangan ko lang ibalik yan sa mga pwesto nila. Plus, may sinampay ako guys sa sala. <laughs> Noong December 30 pa to. And umalis na kasi kami ng 31. Kaya hindi ko na siya naligpit. Ngayon ko pa lang siya liligpitin. And ito naman ang itsura ng laundry area. Nagtanggal ako ng bedding sa master's bedroom. Pero yung bedsheet, napalitan ko na. And ito naman yung mga kailangang laundry na i-wash. Meron pa dun sa bathroom naman namin na kailangan ko pa din kunin. And magkasalang na ako ng beddings muna para mamaya magamit pa rin namin ni Daddy itong comforter namin. And itong laundry ko na nakasampay, kailangan kong kunin yan para ma-fold ko na. Ang ganda ng itsura ng sala ko, guys. Naguguluhan ako sobra. Pero alam ko mabilis lang naman to sa akin. Pero di ko alam kung mabavlog ko pa. Pakita ko pa sa inyo yung unti-unting inaayos ko siya. Or gagawin ko na lang siya. Pakita ko na lang sa inyo yung after na itsura niya. Ito sa dining area, ito lang namang food na uwi namin kahapon. Ang kailangan lang lagay sa pantry. And yung kitchen, malinis na naman dito. Kasi kanina ginawan ko ng baon si Daddy. Pinag-prep ko siya ng baon. And hindi na rin ako nag-vlog nun, guys. Kaya yung mga dishes na kailangan lagay sa kanya-kanyang pwesto, naligpit ko na yun kaagad. Pero kailangan ko sigurong magpunas pa ng counters ulit dito since 2 days hindi nagalaw tong kusina. And ito naman, tuyo na yan. Hindi ko na nilagay sa pwesto niya kasi kailangan ko na rin magsaing. And ito lang yung tirang dishes dito, yung galing sa air fryer. And kailangan ko rin i-unload tong dishwasher. Sinalang ko to ng 31 pero hindi ko na siya in-unload bago kami umalis. So yan lang naman ang mga ligpitin dito, guys. Medyo paos pa ang boses ko. Pag napupuyat talaga, ang bilis kong mapaos. And tatapos na ang holidays, back to reality na. Ang sad. Masaya talaga ako nakasama ko lagi sila sa bahay. Lalo na si Daddy. Dahil syempre nag-work na siya. And mga bata back to school na bukas. Back to regular programming na ulit bukas. Kaya ngayon, yung mga kailangan kong gawin, tatry ko na rin tapusin.
Pakita ko na rin pala sa inyo yung master's bedroom. So ayan na nga yung aming higaan. Napalitan ko na yung bedsheet. Pero walang mga pillowcases yung pillows namin. Pero yung sa throw pillow, di ko na pinalitan kasi malinis pa naman siya, kakapalit ko lang din yan halos. Yung mga throw pillows, hindi ko muna tinanggal. Yung sa pillow lang talaga at saka yung comforter namin ang lalabhan ko ngayon. Nakapagligpit na ako dito pero di pa ako nakapag-vacuum. And si Snow White na lang pagpa-vacuumin ko dito, yung robo-vacuum namin, para mabilis lang. And then, asikasuhin ko muna yung lahat ng laundry sa ngayon. Magfo-fold, magsasampay, magsasalang, yan yung mga gagawin ko. And then, yung mga bata naman, nakapag-steam na sila ng clothes nila ng 31 pa bago kami umalis. Kaya naman ang papaasikaso ko sa kanila ngayon, yung mga bag na lang nila. Para bukas, ready-ready silang pumasok na. So, ayan guys, ang mga gagawin ko ngayong araw. Hindi ko alam kung papapakita ko sa inyo, pero surely papakita ko sa inyo yung after. Pasensya na po sa voice ko na tila nag-concert, pero hindi talaga ako nag-concert. Sa puyat lang talaga ang bilis kong mawalan ng boses. Tapos na ako maglinis ng sala guys, ng kitchen at saka ng dining area. Kaya pakita ko muna sa inyo. Pakita ko muna silang maayos ulit kasi mamaya pagising na yung mga bata, for sure, may mga parte na rin na bahay na magugulo-gulo na ulit. Pero masusort pa ako ng laundry, tsaka magpa-fold din ako ng clothes. Yung mga nakita niyo nakasampay kanina doon sa gitnang area, tinanggal ko na lahat yun. Tapos dinala ko sa master's bedroom. Doon ako magpo-fold and doon din ako magsusort ng mga clothes. And kita nyo naman, Paskong Pasko pa rin sa bahay namin. Hindi ako yung tipo nagtatanggal ng decors pagpasok ng January 1. Gaya nga na nabanggit ko sa mga previous vlog, after Chinese New Year pa ako nagtatanggal ng decorations. Kaya din late ako kung mag-decorate kasi ang tagal naman bago rin ako magtatanggal. Hindi pa ako nakapag-vacuum ng bahay. Mamaya na lang pagkatapos ko mag-sort ng laundry at mag-fold. Kung naaalala niyo yung area tong kanina, ang dami kung ano-ano nakalagay dito sa table. Plus may sampayan ako dyan sa gitna. Diyan talaga ako nagkasampay ngayon. Dahil di na ako nagkasampay sa room ni Bunso dahil lagi na siyang tambay dun. May sampayan kami guys sa 4th floor. Kaso, by schedule kasi yung pagkasampay dun. And mahirap din, hindi ako pwede magbuhat ng mabibigat na laundry. And ako na naman lagi dito sa bahay. And umaga rin ako kung maglaba para may solar pa. Kaya kung hintayin ko yung mga kids sa hapon para matulungan ako, imposible na talaga yon. Kaya naman talaga as much as possible, ayoko nagkatambak ng laundry. Para unti-unti lang din yung sinasampay ko dito sa loob ng bahay. Nakapagpunas rin ako ng counters dito sa kitchen. And nung makapagsalang na ako ng laundry, yung beddings pa lang naman ang sinalang ko, nagsaing na rin ako. Para mamaya, meron na rin kami makakain kaagad. And hindi ako magluluto ngayon dahil meron pa akong beef pares na nasa ref.
At least bawas na rin sa gagawin ko ngayong araw. Tsaka may mga leftover din kami sa ref from New Year. Yung galing sa aming potluck na dinner. Kaya ubusin muna namin yun guys bago ako magluto. Pero mamayang gabi magluluto ko ng para sa baon nila bukas. Bukas ang kids back to school na. Pakita ko sa inyo yung sala ulit guys. Nakakatuwa na ulit yung itsura niya. Kanina kasi may mga towel na kakalat, mga eco bag. Pero ngayon, back in order na ulit lahat dito sa aking sala. Hindi pa malinis yung sahig. Pero hindi naman kasi ganun kadumi yung sahig dahil bago kami talaga umalis din ay nag-vacuum din naman ako dito. Pero gusto kong mag-vacuum ulit at mag-steam mop nitong aming mga sahig. And ito naman dito sa laundry area guys. Ito pala natira na lang na laundry. Yung decolor kasi nasort ko na yan. Pero yung mga hindi pa nasusort, nilagay ko muna sa master's bedroom. Dahil doon ako magsusort nga ng laundry namin. Natutuwa ko sa itsura nito. Sobrang nagbagay itong wreath dito sa area na to. Kayo ang mga momsies, kailan kayo nagtatanggal ng decor? Pagtungtong ba ng January 1, tanggalan na rin kayo ng decors kaagad? Comment down below naman na nakagawian ninyo na pagliligpit or pag-undecorate after Christmas. So ayan guys, babalik muna ako sa pagsusort ng laundry and magpo-fold din nga ako ng laundry. I'll see you all later. And after ko sigurong mag-sort ng laundry at mag-fold, pahinga muna and then lunch, tapos maya-maya lutuan naman ng dinner. Yan ang gawa nating mga nanay, talagang unending ang house chores. Pero kakayanin natin and masayang ginagawa natin yan para sa mga pamilya natin. Magti 3 p.m. na guys, and ngayon pa lang ako natapos mag-fold ng clothes. And actually, nagsampay na rin ako. Kaya ang tagal. And hindi lang ito yung finold kong clothes. May mga finold din ako na underwear. And hindi ko na sinama dito sa binivideo ko. Plus, may mga clothes din na kailangang ihang. Yung mga ihahanger lang, nilagay ko na diretso yun sa mga closet. And ito na lang mga finold ko yung pinakita ko sa inyo. Kanina pa tapos to, kaso nagsampay din ako and naka 2 loads na ako ng laundry. Yung unang sinalang ko, yung mga beddings, and then yung second naman, yung mga light colored clothes, and nakasampay na lahat yun. So meron pa akong third na sinasala, maybe yun na yung last. And bukas na lang ulit yung iba pang mga kailangan kong labhan kasi wala na akong masasampayan. Good evening guys! Ito na ang first baon natin for 2024. Japanese curry. Ito rin kasi ang dinner namin, kaya ito na lang din ang pinabaon ko. And alam nyo naman, sobrang favorite nilang lahat to. Kaya most requested din to sa bahay. Plus easy lang din gawin. And I'm sure na magugustuhan nila yung lunch nila pag ito yung niluto ko. Pinrep ko na yung baon nila ngayon palang gabi. Itong gusto ko rin sa curry. Pwede ko na siyang i-prep ahead para bukas i-heat up ko na lang to sa microwave. And then, good to go na agad sila.
Kaya pinapakita ko na rin sa inyo guys para bukas ng umaga hindi ko na rin kailangang i-vlog pa at ipakita pa. And mas maaga sila makaalis for school. And here's our first baon serye for 2024. Say good morning! Good morning guys! Ready na silang umalis sa school. Hinintay lang namin si Daddy na lumabas na. I bless you! <laughs> So first day of school ngayon, January 3. And ang aga nila, paglabas ko ng room, nakabihis sila kasi nag-heat up na lang ako ng food. Ay, lahat naghihikaban. <laughs> Say bye-bye na. And ayan na yung jacket ng dalawa, yung bago. Sila nakambal ngayon, si Kaya at si Shobe. Show your jacket, anak. Si Achi naman ako, hindi mahilig mag-jacket talaga to. Itong batang to. Ayan na. Enjoy school! Enjoy going back to school! <laughs> Say bye-bye! Bye-bye! Good morning, guys! Here's our baon for this Thursday. Salamat kay Senyor Pedro. <laughs> Hindi ako nakapagluto kahapon, guys, kasi sumakit yung right wrist ko. Sumakit yung kanang kamay ko. And hindi ko alam kung ano nangyari. Parang may naipit or something. Basta ang sakit kapag minumove ko yung kamay ko. Nakapaglinis pa ako ng bahay kahapon. Pero talagang sobrang sakit na para igalaw pa. So, syempre, pag nagluto pa yung motion ng pagluluto, hindi ko alam kung pwede kong gamitin yung kaliwang kamay ko para makapagluto. Pero sabi ni Daddy, wag na muna daw magluto. Pero until now, masakit pa rin yung kamay ko. Hindi ko alam kung dahil sa paglalaba, na-strain na naman yung muscle sobra sa kapapagpag ng damit dahil naka-four loads ako ng laundry nung isang araw. Hopefully, maging okay na yung kamay ko. Happy Thursday, guys! Say hi!
Hi!
It's Friday na, guys, and ngayon pa lang ulit ako magba-vlog and magdi-dinner out lang kami. Kasi tinamad ako magluto. Hindi, joke lang. Hindi ko kayang magluto. Medyo masama ang pakiramdam ko. Kaya si Daddy nagayang lumabas na lang. And ito ang outfit ng tatlo. Show your outfit! <laughs> Ayan yung outfit ng dalawang babaiter. Ayan. Ano yun? Si Shobe. Eh, pareho lang si Achi Shobe. Magkaiba lang yung color ng top nila. Pero yung high waist shorts nila, pareho lang. Then si Kyle. Outfit. Ano, nag-model talaga. <laughs> Ano kayo mga ano? Mga manikin na gano'n, hindi makaikot na maayos. Sige na, say bye na. Nintay na namin si Daddy, guys, para makakain na rin. Gutom na rin kami. Harap na dito, harap, harap. Harap na. Say bye. Bye.
Sure ka? Di ba kakapag-gig ka natin?
<laughs>